Hmm. Imbag na malayam. Magbiyahe tayo manin, kakabsat. Hmm, dito tayo manin. Magbiyahe-biyahe manin. Ano sa tag video, makapila di dollar ko. Hmm. Yan. Kapoy ka boy na masyaking ka maturog ka tanalikodin boy. Kapoy ka boy. O, sa kabila ka. Ako naman dito. Ha? Dalian mo ah. Tagal. Yan, tricycle boy. Where na your tricycle? Wala yung mga nanghuhuli. Wala yung mga nanghuhuli. Andito na tayo sa ating destinasyon dito sa Caloocan West. Yan. Mamaya ulit, mamaya, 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 mamaya. Habang bumibiyahe tayo, inom tayo ng Coke, inom-inom sila ng Royal, Sprite, halo-halo.
Hmm.
Mm. Para lahat matikman. Hmm. Yan.
Ganta tayo din nag
Mm, kastilatan ti biyag men nga biyahero, kapsat. Mm. Da kami lata ti daldalan, ti pinagbiag mi. Sa kami tula makadanon di balbalay mi numalamon. Nurumabiin. Mm. Numabisinan kami pa, dito kami latan balbalay nga mangmangan. Ay, daldalan nga mangmangan. Oh.
Say? Ito?
Ah?
Oo nga.
Ay.
Bigi ah.
Ay. Wah, wah, busog ako, busog. Wah.
Kaya lunsot kaya ba? Nung pare na yan.
Lunsot data, panaldaagin tayo daw. Oh, nagadu ti Shopee natan ay, mm, napunpun na. <laughs> Hampay unay makataraya, nagininaya di ah.
Matinag ka mamay Pero mamatinag.
Yan, dito na tayo. Dito na tayo, papasok. Oh, kasi G L T O nga nadali di ko, oh. Vizcaya, oh. Na-entrap da, forty million ti daw dawatin da di tiniliw da nga trap. Inintrap ida ti pulis, oh, natiliw daw, anin, naksuda. Bay da gijay natin L T O. Kulong, ibagsak da. Mm, mm. Um, wait, wait na naman tayo, wait na naman tayo. Ay, uwi na naman tayo. Ni
Maganda ng building yun.
Ah.
Ah, traffic.
Ah.